Alright. So, pasok tayo sa palengke. Laki ng palengke nila. Yan. So, ito yung pinaka-facade ng palengke. Ayan, no? Laki, no? Ang ganda. May escalator pa. So, nandito sa baba yung mga R T Ws. Hello, sir. Yan. R T Ws dito sa baba.
Yan eh, pang ano, oo, yan. Ito yung ginagamit nila.
Yes.
Lupet.
Tapos, nandito yung mga gulayan.
Lalaki yan. Uy, video. Hey, man! Hey!
Ay, may nagbibideo.
Wow. So, ito. Nandito ang vegetable section nila. Sa gitna, ano. Yan. Ang laki ng palengke nila.
Pala ito nila.
Oo. Yan. Ang laki ng palengke nila.
So, ayan. Yun na po yung tulay, yung National Highway, no? Nagdudugtong sa National Highway. Yun. So, nandyan ang sunset. Ito, nakalimutan ko na yung pangalan ng ilog na to eh. Ito yung pinakalikod ng palengke nila. Ayan. Ikot tayo. Mga vegetable section.
Sa kanila yata ito. Sa inyo ito kamote?
Paano magtatanong lang po, anong pangalan ng ilog na to? <clears throat>
Ay, yan ang hindi ko alam, sir, kung anong ilog yan.
Pero yung tulay, ano po tawag dito sa tulay doon?
Lipay yan, Lipay Bridge.
So, Lipay River to.
Malamang Lipay River.
Malamang. Ay. Pagka malakas po ba ulan, hindi ba umaabot dito tubig?
Ay, hindi naman.
Hindi naman po. Wala pang history na.
Hindi, may creek na eh. May creek na siya eh.
Ito po yan na nasa likod. Ano po yan? Mga informal settlers?
Oo.
Ah. So, dyan sila nirelocate nung...
Ah, hindi, alisin din sila yan, sir.
Aalisin din po sila dyan.
Temporary lang sila dyan eh.
Hmm. Kailan nagsimula itong palengke nyo? Kailan po nag-open?
Ah, July twenty-nine.
twenty-nine. Puno na lahat yan? Hindi pa rin.
Yung iba, sa taas marami pang bakante pero mga kantin lang.
Hmm. Ano po ba yung nasa taas? Meat section tsaka fish.
Meat, ah, fish, ah, pharmacy, kantin, mga kantin din.
Dito sa baba, ano po ang mga sections dito?
Ah, para sari-sari na.
Sari-sari na.
Beach.
Pero walang meat section dito.
Ah, wala.
Wala rin fish.
Wala, wala. Sa taas na lang.
Eh, paano yun? Iakit pa yung isda sa taas?
Mayroon naman silang gandaan dyan.
Oo. Magkano po rent nyo dito kung pwedeng tanungin?
Ah, three thousand.
three thousand per stall. Lahat po.
Oo.
Oo.
Pera kuryente ah.
Isa, ah, pera kuryente. Hanggang isang stall lang kayo bawat isang vendor.
Oo.
Okay, sir. Thank you. Okay. Oo. Akyat tayo sa taas. Hmm.
Maganda, mataas ang kisame. Ah. Ah. Kaya tayo sa taas. Well, well, ayun. Hello po. Ang haba ng hagdan. Dapat paganahin nila itong escalator nila. Ang hirap umakyat. Yun. Meat section. Ganda, no? Oh. Mataas ang kanilang bubong, ah. Naka-fiberglass, no? Maliwanag dito. Ito yung kanilang uh, meat and fish section. Diyan tayo galing. Uh, malawak ang kanilang ano. Maluwag ang kanilang meat section, ano. Hmm. Sige po. <laughs> So ito yung pinaka hallway, no? Maluwag, ganda. Para ka talaga nasa mall eh. Open pala to. Kala ko may salamin. Open pala. Ayan. Yun yung Star Mall. Tapos yun yung Lipay Bridge. Ayan. Tapos ito yung iniisip ko kung ano to eh. Ayan, no. Diba? Ano kaya yan? Lalagyan ng tangke ng tubig? Level tank siguro. Ito. Ano yan? Ayan. May hagdan eh, oh. What is that? Yan na yung Lipay, Lipay River. Wow. Ang luwag. Ang luwag ng palengke nila. Kainan po yan?
Kainan po, karinderya po. Dito po yung karinderya na pinaka huling-huli at dito sa amin yung matumal. Walang benta palagi.
Ah, yun na. Yun ang problema nyo ngayon. Nandito kayo sa sulok.
Problema namin, Lolo, hindi kami kita.
Hindi kayo kita, kaya mahina kita.
Yung aming kagandahan, kuya.
Di ba, magtatagal yan, mapapansin na rin kayo.
Opo, sana mapansin na kami.
Oo. Pero nagtataka ako na bakit nasa taas yung meat at saka fish, di iaakit pa nila pagka...
Baliktad po.
Kasi ngayon lang ako nakakita na sa taas ang fish at saka meat section. Kasi, oo, dahil panay ang tubig niyan, panay ang linis niyan.
Yung engineer ay di ba?
<laughs> <laughs> Pero maganda pala yung ganyan, laki.
Malaki po pero wala pang mamimili. Ang palpak po.
Bago pa lang kasi. Di ba?
Bakit sir kung bago tapos di pag-asa pa ba magbago yan? Baba sila, taas, di ba?
<laughs> Yun lang.
Dapat sir ang karinderya sa baba.
Kumusta naman ang bubong nyo?
Ay, maraming tulo pag may ulan. Kapag walang ulan, walang tulo.
Tuwing may ulan lang naman yan, huwag kayong mag-alala. Pag wala namang ulan, wala namang tulo, di ba?
Wala. Kawawa po kami pag may ulan, bumaba sa loob.
Talaga? Ano?
BUCHAWALS T V. Eh, makikita na ako sa T V.
Yan. Sige ha, salamat. Sige.
Sige po, thank you po.
Oh, okay. <laughs> Okay. What is this? Hmm. Marami pang bakanting stalls, oh. five thousand daw per stall. Yan. So, yan. Nandito yung mga kainan. Ikaw ba in charge, boss, sa mga basura natin?
Oo, sir.
Okay.
Ano, vlogger ka, sir?
Mabuhay ka.
Ah, hello po.
<laughs> Okay lang.
Okey lang po. Okey lang.
Matagal ka na dito?
Opo.
Oh. Matagal din ginawa to, ano? May isang taon na, no?
Ano sir, ah, may may stock po yata 'to sabi-sabi ng iba, ten years, sabi naman ng iba eight years.
<laughs> ten years.
Opo.
Eight years. Kaya pala parang nadidilapidate na yung mga ibang tiles, no?
Opo, opo.
Sige bro, anong pangalan mo?
Sige po. Arnel po.
Arnel. Sige Arnel.
Opo. Sige po, salamat po.
Okay. Ingat. Baba na tayo. Escalator. Hindi gumagana. Ang haba. Ito ang problema sa escalator. Pag di gumagana, nakakahilo.